There you go guys Another dump na nabain guys Ano Ito guys Ano to guys May pinutulan May hindi pinutulan Yung mga pinutulan nito guys Is yung mga magaganda pa guys no Yung mga pangit Hindi pinutulan guys Pero may mga gamit pa rin guys no Yung Yung wire lang I-connect Tapos Pwede na sya maandar yun pangako nga nakitang Baga imuno guys eh Imuno ng mga hapon guys eh Tinan nyo to guys ah ay, hindi ko mabot. Tinapon ko na dito guys eh. Pero hindi ko mabot. Ito. Ito. Tingnan nyo. Alam nyo naman sigurado ano to, di ba? Uy, di ba? Alam nyo yan guys. Ano yan guys? Di ba? Imuno yan guys. O, oh. Imuno. Kumbaga, treasure daw ba guys. Treasure. Dito oh. Ilang, ilang bisis na kaya to ginamit sa may, uh, may ari nito guys oh. Ma I think ang andar guys ba oh? Galing naman ito guys Ngeong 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 mo eh Galing na isi ba? Hindi pa yan guys Hindi ko lang <laughs> ganun guys no Hindi natin ito dadalhin Hindi natin ito ibibigay kung sino mga ano guys no Kasi wala na to guys eh Ano nyo na kasi ang Japan guys Ano na kasi sa mga ganyan guys eh Kaya walang ano sa palang pakiaramanan sa mga ganito guys no mga ganyan guys kasi alam nyo yan Japan diba so tapo na natin to no may cellphone ka pa guys o oh. di oh, diba cellphone to guys kaso di ko alam kung under pa to no pero may cover pa eh I think under pa to guys no itong cellphone na to guys Sony na doko mo guys no oh, parang kung under pa to guys check pwede pa to guys no kung under pa siya guys no Oh, kung sino mga ano guys. That, try ko to yung guys. Kung maandra pa to guys no. Try natin to pandra rin guys no. Nabasa siya ng ulan eh. Pero try natin. May crack siya kaunti. Eh. Pero gagawin pa, gagawin pa to guys no. Try natin to guys. So itapo natin tong takip niya para hindi halata. Tapos ito. Ano natin to no. Lagyan natin sa ating bulsa. Yun Know, may pang mga ibang cellphone pa ito guys Oh ito parang iphone old iphone guys no iphone i think iphone 4 iphone 4 yata to guys no parang sobrang old na guys pay eh? pero magamit pa yan guys ba yan oh. uh bagong dump na naman to guys to bago lang to di ba ano pa to guys ito ano kaya tong laman ito Parang may something to eh. Ano na? Sana pinto. So, ano ko 'to? Ilaw. Uy, ano 'to guys? Oh? pang ano guys oh? Parang parang razor guys no, oh? Razor nga guys oh? Razor di ba? oo oh, gamit na gamit 'to guys 'to, oh? Razor guys. ning guys oh? Galing nga laptop I think gagamit pa to guys ba itong riso na to di ba yun know. o may imuno may trisyo na naman guys ba so magtrabaho pa rin tayo kahit dalanganap na rin guys no so kailangan maulang mga wire kasi kapag may wire hindi pwede isama to rice cooker kaso wala na sobrang old na to ay hindi pala oven pa to guys no cooking oven. Ha masukkan. Sudah ke? Ha. Oh. Oh tahu gitu. Di kolam mana tu guys? Apa barang ganun din oven. Hindi pala. Toto kopi mikir. Kuhi mikir guys oh kopi mikir. Apa ni ya? Yang may lalagyan niya yung wire dito lang yung wire you know make sure to subscribe guys kasi kung abot tayo ng 10,000 10,000 oh 10,000 subscribers magpapano ko guys no lima katao guys no yun nilulit ko guys no lima katao kung ano man yung ano mag comment din kayo no mamimili ako ng limang tao guys no yan limang tao muna no pagkatapos yan continuous na yan every month magpapadala ako kung sino yung mapipilian ko no every month one person one person every month guys no so make sure na nakasubscribe ka watching my videos yeah and share guys no and guys sa ano guys no sa ating youtube account guys no meron din natong tayong facebook account guys pero hindi ako nag upload dun guys ganyan pa rin guys yung pangalan electric fishing guys no so bisitahin nyo lang yun guys to old iphone guys old iphone old phone old, old phone guys oh ito parang hindi na ito mga gamit guys kasi nabasa na ng ulan eh. Yan. Ito, router wifi. Gamit na gamit pa ito guys So. Totoo lang. Sa Pilipinas to guys. Itong mga gumi na to guys. Sa Japan gumi na to guys. Kung magbasa ulan na guys. Pero sa Pilipinas to guys. Gamit na gamit pa ito guys. Sobrang gamit na gamit pa ito guys. Yeah. May gamit na pa guys oh. So, if you want vlogging, yeah, like me, vlogging na gumiyasang guys, no? basura, oo, oh, di ba? Sometimes may mga card pa to guys eh, may mga card. Kasi gusto ng mga card guys, may 200 plus gig to guys eh. May sometimes kay 200 plus gig, may 100, 500 gig yan guys, no? Minsan may may mga ano pa eh, it's terabyte guys Eh. 1 terabyte, guys, no? Na uh, gig guys, no? So gusto nyo, di, mag-commit lang kayo and subscribe na rin para dadami tayo, no? Enjoy! So, ngayon, tara muna tayo dito, guys, no? Ito, copy maker. Copy maker. You know. Ito, may pulpon pa guys, oh. Ano? So, Oy. Good pun po pa guys no. Ito pa nang wala tong ano eh. Wala tong card. Yan. Ngayon pa rin dito guys oh. Yan oh. Oh, good guys oh. So no? Sus. So, gamit na gamit pa to sa mga hapon guys. Yung mga ano guys, mga matatanda, ito yung ginagamit nila guys no. Ito na mga phone guys no kasi sa mga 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 bagong pun ngayon hindi sila marunong guys eh. kasi ang gusto nila ay yung alam mo kasi kasi nila eh yung mga may may ano pa may mga butan ito yung sa mga ano kasi latest kasi wala na mga butan guys no ano kaya ito buksan ah, ito pala yun

これ何携帯かおい携帯電話うん。えこんなのがあるのばあちゃんのじいちゃんの使いやつこれ,これ何やこれなんだろうね珍しいのこれピンえいや、わからないわかりませんなんかよけ携帯があるぞ こここではよよたたたがうすねもうこれのの<何>か日で取るやろ、うんにっ開け取るや、ね、遅かったわ私はてて早いね早いねくちゃんは。 Dampo, dampo. Ano tayo nandito? Oh. Yan guys oh. Dami pang silpon guys. Yan oh, tab. Dito to guys, hindi na to mag-alay guys, lahat guys. Oh, di ba? Yan oh, kaso sira na ano. oh. Sino may gusto ng ganito? Papadali ko sa inyo. Konting ayos lang to, pwede na to. Di ba? Ito so, mga cellphone po yan guys. Kaya natin to. Kasi, um, I think, wala, mo, wala pa tayong, ano eh, subscribers guys. Eh, na marami kasi, eh, kaya mahirap na tayo yung mag, uh, ano no. Next time na lang guys. Walang araw. Sino may gusto I will promise you guys. Sa so, mga bata, sinong gusto mag, ano, may anong tinaso. Oh. Oh. Yan guys, eh. ganda ba diba? ito yung mga ano eh, recent, ano lang mga bata guys eh. nilaro nila guys. ano tawag nito kalimutan ko eh. ano? lakyo? Oh. kasi ano ba sa nakasitong ulan guys. so dito natin show guys no, ano pa ba hindi? pa eh ano natin dito guys no Ito itong pag uh, Tutulan ng wire Ito may ano pa guys no oh. Ito yung under pa to guys Kulang na lang sasakan dito guys no ano oh. <laughs> Pwede ka na mag ano guys Camping camping or mag ano guys no Ito dito, guys no oh. Sister guys no Skyro Pwede Pwede pa yan to <coughs> okay, so, Ano pa sa so, tab Old, old na tab is so. <laughs> okay, no Tabgen guys oh. Tikwa na ano sa tab

ito so, pa old iphone iphone pa guys oh old phone guys huyo ito so, guys oh old phone guys oh Kuwatab. tab you yan oh know? magamit pa siguro yan guys ba pagka ito na tayo magawa, guys hindi natin siya so, pagka may may ano guys no oh. ang naman yung sim thank you so much <clears throat> so yun guys continue muna ako sa trabaho nito guys mamili lang ako tapos pakita ko sa inyo mamaya yung napili ko mga ganda guys no video ko kumbaya so. so, yung ito nakita ko kanina guys ito yung saksak iso. ito ito ang handle guys so dito yung ano niya saksak nya yun so, tapos ito tayo din yung saksak oh. yun o know? lo milo guys ibig sabihin may tendency na andar to guys oh yun oh ha ha yan make sure to subscribe kasi baka balang, lang araw ano, kung andar to ibigay ko to sa inyo pag mabutay ng 10,000 subscribers sa youtube ito guys galing dito sa ano guys ito galing dito dito guys sa pero ginagamit ko to for ano lang guys, no for gaming guys, no ano Ganda diba? Na, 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 na ano lang guys nasira yung screen pero nung ano hindi to hindi sa screen kasi nahulog to guys nahulog to guys eh pero hindi hindi to nasira yung screen Ganda po to guys ano pang laro ko lang kasi to guys eh laro ko lang ng COC kasi may liga ko maglaro ng COC guys no pero ngayon yan talaga ang ginagamit ko to guys ano guys oh ganda po guys oh ano diba ba guys Yan na po guys Kita ko na tu dito sa kumpanya guys oh. So, tsaka ito Kaya na dito ngayon Kung ano Make sure to subscribe Papadala ko to sa inyo Kung ano ito guys no? So kailangan to mabot Ang kita sa subscribers Subscribers Wala guys Kita subscribers At 1 mil million 100,000 views guys no Yan Pag tayo nyan Get 10,000 subscribers na guys ibigay ko pa rin sa inyo guys no kung under to guys no so nag nag on man siya ibigay sabihin na under siya guys no so try natin hintay na natin ng ilang minuto guys no pero nag chat siya ganyan ibigay eh, sabihin magamit guys ayun no oh, 1% try natin ito yun ha ah. ito yung button niya eh sa ano eh. ito yung switch babe kung mag on babe Uy, yun o! Oh. Yun guys, oh, Yun guys, oh, nag guys, oh, Xperia. Yun guys, oh, I'm waiting you guys. I'm waiting you know. Pag ten 10,000 subscribers tayo ito, bibigay ko to. Papadala ko to sa inyo. Ano to eh? Ah, uh, um, punyin nito 'yung eh, ano eh, pre-sim eh, baga. pre sim, -SIM nito. Magbabayad lang sa kayo ng kaunti guys, no. Pag pre sim kasi ito, Japan na ano 'to eh. Sa ah uh ah, uh, tingnan, tingnan ko yung ano niya no tignan ko yung karir niya kung kung ano siya kasi ano eh android siya eh baka pwede siyang ano eh minsan kasi yung sa android um, hindi siya ano no hindi siya hindi siya naka ano lang sa isang isang country guys no kasi yung mga iphone dito sa japan kasi lahat ng ka iphone kasi hindi, hindi naman sa lahat yung mga shop kagaya sa ito um, kagaya sa cellphone ko ano uh, uh, EU EU siya guys no so EU shop na siya guys hindi siya mga sa e na yeah, sim guys ba mga sim hindi siya mga sa subtubang sa dokumo hindi siya pwedeng gamitin o, except na lang kung imong i open ka, i free sim ba i free sim mo may kang ano yun guys no may i back up mo ba i, i hindi back up i ano mo ba i baguhin mo yung ano niya ba sitting niya guys ba pero kailangan mo kasi ng laptop nun guys eh mahirap yun guys nakang magbabayad ka siguro ng ilan nun ilang ilang libo nun so natry na yun ang asawa ko guys so but ito ito hindi ko alam kung pre-sim to no kung pre-sim to di pwede to gamitin kahit saan kahit sa Pilipinas no Here you go At on siya guys so nakita ko kanina guys dukum mo siya guys no Dokumo ibig sabihin naka naka one sitting lang siya guys no hindi siya pwede sa ibang ano kasi hindi siya pre-sim guys so um wala guys ito talaga tayo pa-open ano guys, no? Ipa, ipa open tayo tayo pa guys, no? Pag ma-presim na siya guys, so babayad ka lang ng ilang libo guys, no? Hindi naman ah uh, I think hindi naman sa, so, hindi naman natin yung umabot ng isang ilang libo guys, no? Pero pwede na rin 'di ba? Kasi mga isang libo na siguro, eh abot siguro ng libo guys, no? Basta mababayad ka nito guys. Kasi nakalagay ka rin na eh doko mo eh. So guys, no? may doko mo dito guys, napasin guys doko mo. So doko to na career guys. Dito presim guys. But, pwede pa rin ito magamit sa si Pilipinas guys. Kung i-open sim ko ba, i-free sim mo guys. No? Yan. So, sino man yung magpa, mag ano no, mag-like, mag -like, mag-share, -like, mag mag-subscribe sa ating YouTube channel no. So, titingnan kita. Waiting for you guys no. At, ibibigay ko to sa inyo. Kumabot tayo ng 10,000 subscribers. So, waiting you guys.